Hindi na po lowbat yan.
Okay. Ito sa puwet naman po ng 1.5.
Hindi na. Teka lang, teka lang. Yan po yung 1.5.
Yan, lapitan mo.
Ayan, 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 1.5.
Ang distansya po is mga 5 to 3 meters.
Ayan ang kalaya. Ayan, kalayo.
Ready? Firing. Ayan po, lapitan mo. Puwet ng 1.5.
Ayan po, nabasag.
Then, sa katawan naman po, ililipat ko po ng ganito. At sa katawan naman po, babarilin.
Lumayo kaya.
Wait, lapit ka. Lapit ka rin camera.
Sige. Ayan. Abutin.
1, 2, 1, 2, 3.
Ay, teka lang.
Gumalaw. Gumagalaw po siya. At hindi siya napipirmi. Cut mo na, cut.